Magandang, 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 magandang good morning, guys. Uh, Good morning, everyone. Oh, diba? Have a great day. Ngayon, guys, ang ganap namin is may hinihintay kami na bisita. Abangan kung sino na naman ang aming bisita. So, pansamantala, andito kami ni Sirok Maday sa labas. Coffee, coffee, ah. Yayang madam, oh. <laughs> Si Madam Toots, guys, tulog pa.
Huwag niyo akong subukan dahil na high blood ako ngayon.
Subukan. Masisira. Masisira ang buhay niyo.
Masisira ang buhay ninyo, Char.
Basta taga Davao, high blood. High blood mga taga Davao karon Maday. Ayaw jud ninyo surang-surang. <laughs>
Ayun, sarang-sarang nga, taga Davao ko.
High blood kay way kwarta.
Guys, pag hindi nyo makita si Madam Toots sa video namin, so ibig sabihin, tulog pa po si Madam Toots or not feeling well si Madam Toots. Kasi po, si Madam Toots parang may insomnia siya. Hindi siya makatulog ng ano, ng gabi. Makatulog si Madam Toots 5 o'clock in the morning, 6 o'clock. Except kung nandito ang labi-dabi ni Madam Toots kasi maaga talaga yan matulog si Madam Toots kasi ano, magalit man si Kuya pag hindi siya matulog. Pilitin mo, ipikit mo ang mata mo. <laughs> Pero pag wala si Kuya, Netflix is real, Maday, no?
Yes.
Mm, di ba?
Tanaw may gumuungo.
Sila ni Maday, partner. Magdamag sila manood ng Netflix or di kaya YouTube. Mm.
Guys, oh, nasamad sa sabon.
Parehas na Maday.
Isog kayo ng wings, uy.
Oh, ang kamay ko rin, oh.
Tapos.
Wala na. Nasamad.
Ganyan talaga mga kutis ng mga porcelana.
Alag, alaga porselana.
Alagang sabon ng Thailand.
So, tambay-tambay lang muna kami dito sa labas, guys, kasi may hinihintay na naman kaming bisita. Sino kaya yun?
Magbigay yun ng ayuda sa amin.
Sino? Ha?
Magbigay ng ayuda.
Ayan guys, si Sirok, ga, si Sirok Sara, oh. Hawak na naman ang sigarilyo at saka kape, oh.
Good morning, good morning mga kamadam Tucci. Ayan guys.
Nagpares ang sigarilyo at saka kape. Tapos hindi na yan siya magkain, guys. Kasi busog na siya. Mm, sige.
Kainin mo yung ano mo, upos mo.
Sige. Tapos maya maya niyan, ilang ilang araw, sakit ang likod ko, dam.
Bibilhan ko yan ng limang kaha, guys.
Ha?
Limang kaha.
Ah, supportive kay ka.
Nakadawat dun sa ayuda.
Kadawat ko ayuda sa
St. Peter.
Yawa. Dili St. Peter.
Sa health card.
Sa nakadawat ko og ayuda sa health card.
Sa health card.
10,000.
Wow.
Ah. Binigyan ako dahil good peer ako.
Loan na ito ba?
Loan na ito.
Sinima na na ito ba?
Yawa, visit, hindi man lang. Nag, nagsali ako sa asa.
Asa?
Asa pangita akong ting bayad.
Pilay, pilay release asa?
10,000 lang muna para hindi tayo maipit sa sinima na, okay?
Nya usa usa usay i-
Kung ting bayad, asa. Asa pangita akong ting bayad. Tago, tago.
Ay, Ginoo. May pasisirok gaga nakaligo na kami aning maday wa pa gyud mi kaligo.
Ay, nakaligo na ko. Ulo lang muna. Mamaya na dito, ha, guys?
Naligo ko kay baka sakali mag ano kami, magkuha kami ng license drive.
Wow, marunong ka pala mag-drive.
Ay, hindi na, hindi na ako magkuha ng license dahil busy ako ngayon.
Meanwhile.
Sige, magtanaw ng bill mo na mag ikaw mo bayad, ilabay na eh.
200 kape naman sad ni ako mo bayad ani.
Nga ikaw mo bayad.
Kung si Inday pamutano ani may problema na sa tinday ani.
Imo ng balay, imo ng balay.
Ako ah.
Hmm.
Oh, may nagkabili ni madam sa kuha.
Uy, nakaba, nakapangalan man ni sa iya ha.
Parang Diyos padir lagi kita.
Nakapangalan sa iya.
Sa pader kita tak ipangalan gikuha nito yung pangalan sa pader.
A few moments later.
Asa ka pa ito, Maday?
Mamalingki guys kay magluto mi o Alaga,
Ha? Magluto ka? Unsay mo sudan lutoon?
humba nga uyog-uyog og pasayan og gulay nga ginisa asapsoy og kalderitang kanding para na sila kusog nga magbuntag.
Agoy, mo mo to kay blood ang mga nagbantay dito. Sa mo to kay blood? Do. Do.
Okay, pobre rami guys, pero kanding ang musudan. Kaldereta. Mahal ang isa dito, 80 daw. Ilang kilo? Ah.
Nasa ba?
Paano gagawin mo yan?
Sobrang mahal ng isda, guys.
Ay, ikaw na kalahas.
Kalabasa.
Oh, mag-slice ta.
Isang slice lang kalabasa.
Ah.
Unsa na nga silhig day?
Nipa daw. Wala man sa Davao. Guys, ligon kay ni guys. Nipa ni nga silig. Wala ni sa Davao guys. Mao na nga nipalit ko diri sa Butuan.
Meanwhile.
Guys, kain tayo biko na may dukot. O lami.
Pas pasukaon para tunlon kas buaya.
Sige ito yung patin day.
Oo.
Day.
Madami kayo.
Unahon kas buaya timo do.
Oo, tamis mo rin paborito ba tamis og tiyan.
Oo, kami dyan.
Kay biko ang sulod.
Mm, mamaya. Sarap.
Testing ko si Maday, oh, testing.
Oy, mapalit magdala kaya ta ani guys.
Paborito ni Madam Toots, masarap ito lalo na pag may kape.
Ay tama. Mauna ni pre oh, sir pre.
Mm.
Ay, wala naman akong 20. Kami na labi.
Pre, mauna ni pre, nagsita na oh, pre. Pre. Mauna ni pre.
A little longer than a few minutes later.
Ha!
Alaw na mi.
Ayan guys, ano sila? Ha?
Wala mi nakakontak nimo kay
Ay, good morning.
Ah, gitawagan man ako siya.
Good morning.
Kay nap napakupalingki.
Mm.
Ano man?
Mm.
Mm.
Ala, ate Maday pamahaw.
Mahaw.
Manami.
Ha?
Ano wa man ka ba si Sherwin?
Hubog kaayo. Hubog kaayo.
Kagabi na.
Kagabi eh, nagtawag mo.
Ingnan talaga.
Ah.
Mm.
Ingnan talaga ako kagabi kay nagtawag si si ay lagi pag-istorya ng hubog.
Nag
Si Sarah nag video call kay abi man
Hubog kaayo niya.
Ana pigi siya uban lagi ko.
Pag uli pag kusog kang sounds.
Ha?
Kusog kang sounds abot ba dito sa katubitong gihunungan ni madam?
Oh?
Ay buangan unta nimo day
Mm,
Dito
nga ako.
dito.
sa bungtod?
Oh.
Agoy.
Nagabi na ko nga. Iyaha gini sounds oh. Kay wa may lain.
Alas 10 sa guto day.
Alas 10 na mo bitaw tong gisapot ko kagabi eh.
Oh.
Iko nga alas 10 na gani i-off na
Ah.
Jen.
na.
Naman siya mga kauban ko dito gabi iba?
Jen.
Ha?
Naman siya kauban?
Bigyan mo kanin, palihog kay ato sa
Upat kabuk sila.
O gani.
taas kanin.
Mm, mga hubog ng tulo, gihabulan pag dito. Mayo kay gihabulan.
O nay natulog sa kuan.
Giunlanan. Mapag giunlan. Ah. Mm. Paluma-luma mo pang giinom unya agsali mo kuan dinhi. Okay raman mag-inom pero ingana nga kada adlaw na lang. Kada adlaw.
Kada adlaw na lang day day.
Wa may puas sa inom dito. Isa ka semana.
Naman ko siya kwarta day.
Ha?
Na siya kwarta.
Ang halin sa akong kuan gi-scam niya at lagot ko sa kamote cheese roll.
Halin sa! Agoy.
Flashback.
Pansit, alam niyo guys, ang paborito kasi ni Joel, pansit or bihon or ano, yan ang paborito niya. Kayang umubos kahit isang kilo. Tapos hindi na siya makahinga.
Oh, grabe.
Oh, ang pansit, akuyawan ko big kasi hindi na siya makahinga.
Budget is life.
Naglakad-lakad siya, oh, pansit is life na siya. Oh. Mag, maglaki man yan sa loob ng tiyan mo. Ang pansit.
Mm. Ano, busog? Ha?
Busog, busog.
Mm. Tingnan nyo nga guys, oh ito
Guys.
Maday.
salmon salmon, inihaw na salmon.
Huwag niyo akong disturbohin.
Ano? Huwag daw disturbahin si Maday.
Di.
Tapos ito guys, nagtigil ako kasi grabe, oh.
Grabe ang aligi.
Ang aligi.
Oh, aligi. Tapos oh, oh. Nag, nag, nag-stop ako, oh.
Guys, nag-stop na lang ako guys. Naawa na ako sa aking sarili.
Mm. Baka meron ditong hindi ano, Bin.
Tabala.
Guys, ayan. Kumain kami ng alimango na puro aligi, Ginoo. Na mag-ano.
Labi no ang isda.
Sa Lindato.
Taba, mura kang nagkaon og kanang sinupang pork chop.
Ah.
Sarap yan.
<laughs> Sarap nga.
Ako ang nakatuklas, anak.
Maday.
Sa Lindato, ang tawag nila rito.
Katapres.
Ba, ba, la, ba, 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 ba.
Mm.
Ba, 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 ba.
Sarap ng pansit.
Wala pila ka bukid mo nahurot, Maday.
Ayan.
Duha, duha, duha.
Ang Ginoo ko.
Ako isa ra kay.
Plato ni Maday, oh.
Ba, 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 ba.
Ikaw sis,
Mahal.
Ikaw pod.
kaurot ka sis. Ikaw pila ko mga lang.
Uy, dili eh. Nakakuan anak.
Makulang man na sila ba mong kaon ani?
Ko kakuan mo kaon
Tapos
Siguro kay ako magkuan.
anak eh.
Buak.
Ikaw mag.
Ah, buak.
Sibo ako nimo.
Ah, naon lang ko doon na mukhaon na.
Dagko kayong alimango. Oh.
Sa mama kay ma. O makita Ginoo mo sa mga.
Hmm?
Dala kog alimango ah.
Maday?
Naawa ako.
Mabuti lang busog na nag ano kami guys, nag nag ano kami yung mahjong.
Guys, naawa ako sa aking sarili dahil dalawa na ang aking naubos guys. Nahiya na ako sa aking sarili.
Tanawa ko maday.
Nagmahjong. Isa pa maday.
Hoy! Ginoo ko!
Ano naman?
Ay, na, nalipong na ko.
Grabe, dagko kayo bitaw sa buyag uy.
Sige lang guys, sino yung magpadala?
Oh, grabe ang taba.
Dalan ko kayo. Ah!
Agoy, Ginoo ko si Mother, si Swisa, makakita.
Mama po na ako.
Ha?
Ma! Ma!
Magdala lang ta oy. Ay ta to ah, magdala ta.
Alam niya, ano nasa na ipalit?
Dala na to sila kay Luoy po, di ba mahal no?
Dagko.
Guys, thank you Lord God. Alam niyo guys, napapasalamat talaga ako dahil um, lagi kaming pinagpala ng Diyos.
Guys, oh, orange guys, my favorite color. Ano sa?
Kahit sa pagkain, marami.
Sarap.
At saka, very, I'm so very thankful na nagkaroon ako ng partner na mabait na kahit anong request ko, ibigay niya sa akin.
Sa? Sa?
Ang bait-bait niya. Sana guys, walang tinatago ito dahil sobrang bait. Parang, para bang nanghihinala na ako sa kabaitan niya. <laughs> Sobra talaga ang bait niya. Naghihinala, na, nakakapanghinala na.
Ay sis. Ano siya oh.
Ay, ganun pa rin.
Dahan-dahan lang guys, baka maningil na naman tayo mamaya.
<laughs> O sabi, pila, pila, ma- Maday. Paid na ang balance?
Disyo.
Uy, naana, naanay Gis na, nadatahan ako niya.
Kulang pag-konsumin guys.
Nadatahan ako Mahal na 8 na 10, no? Oh guys, kay ganito guys, yung birthday ko, yung sa money cake, ayaw niya i-ano guys.
Installment kasi yung money cake, sir. Hindi na nila alam.
Hindi yung cookie, masarap din.
At saka, tingnan niyo guys ha, kung gaano niya ako kamahal.
Asan yung cookie?
Ang cookie, ayan oh.
Ang cookies.
Uy, Cookie!
Nagsabi, cookie, cookie, cookie.
Cookies, yan, kana.
Uy, love, ihulog ko
Yan.
Masarap yun?
to nimo. Sayang.
Pwede pang dessert.
Uy, gikaon ko to.
Pwede.
Grabe mahal niyan. Uy!
Alam niyo guys, nag-send lang ako sa
Oh.
Pwede pang dessert.
kanya. Ayan. Ipaanuan niya agad ako ng cookies.
Maliit masyado yan, oh. 170 ka.
Ah, grabe ka lang sa kay
Okay.
Ang mahal dito yung
anak.
Cookies, hala. Mo di ang butanganan.
lalagyan.
Hala ka cute.
Ito pala, bakit may velvet?
Ay, iba-iba ang
Ayoko nang may velvet.
Ito yung mga nakapano sa ano.
flavor niya.
Ayoko. Ah,
Ah, flavor flavor
Says,
ito, masarap.
di
ayan,
Oh.
ay.
ah, happy cookie.
Happy Cookie.
Happy cookie.
Baka naman.
Ayan.
Or happy pookie.
Wala bang 100 na niya?
Alam, lami siya.
100.
Tagpila ang isa. Ano mahal ni, uy.
100 kapin.
Isa ni Mahal?
125?
100 plus ang isa.
125.
Ah, 125. 147 lagi silang post.
125?
Dara, di,
By ano siguro, well, by
Hindi alam.
sa online siguro kasi kung mag-order ka online sa tag one kuan pero kung dito lang mas
by flavor.
Yeah,
Parang yung...
less siguro.
tapos, nagbili pa siya sa akin ng Gasa Siopaw.
Di ba napunta ba tayo dyan?
No?
Mm.
Ayan.
Doon ba kami pumasok sa pinasukan natin na yung magkain gani tayo sana.
Nakakapaghinala talaga guys, pero mo- simula nung kami nagsama guys, gano'n na talaga.
Uy, gibutungan ng mga biskwit. Oh, batungan ng mga biskwit.
Sa sa maday?
Gano'n na siya ka, gano'n na siya ka sweet
Batungan biskwit.
Mm.
sa akin, gano'n na siya ka, ano, kahit anong gusto ko, ibigay niya. Mm-mm. Wag lang yung sa masama.
Ayun pala oh.
Mm, cookies. Oh, mm, okay.
Uy,
Time is.
Ate kayo.
nangatol naman ko eh.
Hala.
Love oh, cookies.
Nakahurot ko anak do.
Saka ginagawa to, pag
Mahal ba?
Ayan may salad.
may order lang,
Question, mahal. Bakit mahal mo ako?
Nga lain ko.
it's because because of mosquitoes na lang
Ano, mainis talaga ako ganyan. Nangi pa.
Ano sa loob?
Kumain na lagi sa gitna ni Maday. Pag magtanong ako, bakit mahal mo ako?
It's because because of mosquitoes na
Bawal ka sa TV nga nagbalita. Unsa to love?
Wala, nainis ako kasi yan ang lagi niya ginaano tagot sa akin guys. Pag tanong, bakit sobrang mahal mo ako?
Iba day dapat nag dapat nagkaon po kaning salad maday para balance.
Nagkaon ko.
Ah, nagkaon ka.
Kami duwa din ni Mami tira na.
Kadahungit nimo aning alimango, aligi kaon po kag isa ka pipino.
Abi, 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 abi. Ambi gani ka nang magkaon jud kog daghang pipino, promise.